I'm getting my iPad. Okay.
Baka mabali mo ang buto niyan.
I scared my own.
Good morning. So it's Sunday morning at uh, kakain daw kami sa McDo. Doon nila gusto mag ano, mag-almusal, magpa-pancake daw yung mga bata tsaka parang hot chocolate. Ayan, so papunta na kami guys. Ayan, so kakain kami dito sa McDo. Magbe-breakfast lang sila.
With hot chocolate and turkey sausage.
In the morning? You sure?
Huh?
Then number Small, medium, or large? Yeah.
To order ni Glenn. Ito yung akin. Hi guys, katatapos lang namin magsimba. Nandito lang ako sa bahay. At uh, hinatid lang namin si kuya at yung mga bata. Hindi ako nakapag-vlog kanina dahil itong cellphone ko naiwan ko dito sa kotse. Si Glenn, kinuha niya yung ice cream. Dito daw niya kainin at uh, baka mag-grocery kami. Hindi ko gusto yung ice cream na kinuha niya dahil peanut butter. Ano yan yung peanut butter?
Hmm.
Nakatulog pala siya pag-alis ni Nalili. Kinuha yung ng tatay, alas tres no? Wala kami dito nung kinuha eh. Tapos pag alis, nakatulog na siya. Anong oras na? Alas sais y media. Kasi wala daw talaga silang tulog kagabi eh. Oh.
Tingnan mo to, ano, upuan.
Naupuan? Na, nabasag na si monkey holder.
Pero gumagana pa rin.
Hmm, nagluto si Glenn ng ano eh. Ng pinakbet. Ayan. Mayroon pa kami tirang isda kasi na pampano tsaka sinama na rin niya yung natitirang lechong kawali.
Is na.
Hmm. Ba't na dito nilagay? Yung mushroom. Hmm. Tulog ka na uli?
Kaya,
Ha? Hala.
hindi eight o'clock ang matulog.
Ah, ganda to ah. Aero. Aero postel.
Mm, damit na binigay sa ni Corinne, babalik niya daw patapos daw.
Pa. Bili siya malaki?
Hmm. Send niya lang daw sa mail.
Ah, ganon? Yung short, kasya sa'yo? Hindi rin, di ba? Nung nakita ko, alam ko hindi na kasya yun.
Kasya sa legs, dito hindi. Mm.
Hmm. <laughs> What do you mean by that? Kuya, kumain ka?
Ah. Mhm.
Kumain ka?
Mhm.
Ng pinakbet?
Mhm.
Hmm. Gumawa ka na ng kwan mo, assignment?
Mhm.
Hmm.
Malamig na naman ngayon. Ba yan? Tanungin ko nga, bakit niya ito sinama? Masarap to eh. Ba't di mo ito sinama?
Nandun? Dalawa yung nabili niya.
Ah, dalawa? Kain ako ng konti. Nandito pala na ilagay niya yung mushroom. Ayan. Masarap yan eh. Masarap siya sa pinakbet. Lechon, konting lechon kawali. Ampalaya. Nakawatak-watak ng ibang gulay. Ito, talong. Yan. So, kain tayo guys. Hindi siya appetizing tignan pero masarap. Kain. Good morning. It's uh, Monday morning. At pupunta kami ng Wawa. Mamaya guys, meron akong shoutout sa inyo. Kasi yung ibang vlog walang shoutout. Hindi ako nakapaglista. So, itong vlog na to may shoutout ako sa inyo. So, punta lang kami ng Wawa. Bibili ng pangalmusal. Kasi work from home si Glenn. Yan lang kukunin mo. Croissant lang.
Oo, anong gusto mo?
Doon oh, kape. Halika. Dito ako pipili ng kape. Ito lang, maliit lang. Ito na lang kukunin ko. Ano ba to? Pat.
May mga naghihintay.
Sana pala hindi puno-puno, no? So, ito yung kinuha ko. Sausage, egg, and cheese. Si Glenn naman croissant. Ganon din. Sausage, egg, egg, and cheese. Bagel yun sa akin kay Glenn croissant. Ayan, kain. Hi guys, nandito na kami sa bahay. At uh, naglalaba ako. Check lang natin kasi lalagyan ko ng downy pagkatapda na. And then uh, aakyat ako, kukunin ko yung notebook ko at kukuha na ako ng mga nagpapa-shoutout para may shoutout tayo ngayon. Ayan guys, so shoutout time na tayo guys. Unang-una, hi kay Bianca Ramirez, La Arnie Jane, Pritzy Joy Guatelara, Dracer Mercado, kay Mami Elena, at get well soon kay Melissa. Belated happy birthday din kay Marites Garcia, hi Christine Lopez, happy fortieth birthday kay Ciceline Ngo, hi Baby Princess, hi din Mylene Bitas at sa baby niyang si Saint Mary. Hi din Justine, Joy Obrador ng Taiwan, Ses Binaday, hi din Hazel Ann, Alicia May, Paulo F T W Bonachita, and Jeff Rafol.
Oh, pa-doorbell-doorbell pa.
Ah.
Hi, Yen!
Hmm.
Si Kuya kanina ang huli-huli sa camera na tumatakbo eh.
Saan?
Palabas.
Oh, really?
Ah, <laughs> tumatakbo.
I wanna see.
Gusto mo?
Oh, I have it on my phone.
Meron ka rin dyan?
Uh-huh.
Ah.
<laughs> Paano makita? Daddy.
Ano daw makikita?
Yeah, blurry.
<laughs> Parang ano lang eh, na magnanakaw tapos tumakbo eh. May papadala kami sa post office. Makulimlim ngayon. Ando na yung school bus. Hi, Kuya!
Pag namin ka kanina sa camera.
Tumatakbo ka eh. Na-late ka kanina?
Ah, sino? Mhm.
Kasi nakita ka sa camera, tumatakbo ka. <laughs> Ba't yung ilong mo may ano? May bugbog?
In love. Ewan ko.
Hindi! Parang naumpog!
Naumpog ka ba? Hindi. Oh, nasuntok ka ba?
Tingnan mo, ipakita mo kay Kuya. Ano, wala?
Wait.
Alam ko forty-two ako lalabas, fifty-two pa pala.
Oh.
So ten minutes ako ang dyan naghihintay.
Ngi!
<laughs>
Kaya nga sabi ko, bakit man to six forty-three?
Ang aga.
Ang aga naman ito.
O, ilak nyo. Good morning, guys. So, Ash Wednesday ngayon. Pupunta kami ng simbahan ni Glenn. At uh, alas otso pa lang ng umaga, kaya bagong gising. Kaya tingnan yung mata ko na mamaga pa. Bagong gising, kaya simba muna tayo, guys. Kain lang kami dito sa Tropical Hut. Filipino ano dito, kainan. May walis, oh. <laughs>
Fifty.
Ayan, so tapos na yung misa. Mm.
Wala na si Monkey.
Dito na si Ayan, eh. Ah, ito na ang binigay. Maganda yung monkey.
Pwede ding, hindi pwede nga din siya sa iPhone eh.
Ah, kahit sa iPhone. Nakaganyan. Ah.
Uh-huh. Mas maganda to.
Guys, ayan. So mag-alas sais ng gabi na, guys. At uh, hindi na ako nakapag-vlog itong buong araw. Dumating kami dito siguro mga twelve. Half day lang si Ayan ngayon eh. Kaya maaga siya dumating kanina. Pagdating namin, nandito na siya. So after nun, guys, naglaba ako, nagtiklob, nag-ayos-ayos din. So, um, kasi bukas meron na naman tayong pasok. Kaya i-end ko na yung vlog ng mas maaga, guys, para ma-edit ko na para bukas meron tayong vlog. So siguro mga Actually, dalawang araw lang ako walang vlog guys. Kasi yung isang vlog namin ay uh, private ko na lang muna dahil uh, nandun yung mga bata. Meron nag-comment kasi, which is totoo naman yun. Baka daw makasuhan kami dahil minor yung pinapakita namin. So iba sila dito guys. Sa Pilipinas wala. Parang okay lang yan sa atin, di ba? So yung video nyo ni na Corinne, private na lang namin. Mm. Kasi meron nag-comment about doon. Ganun. Kasi minor daw, baka ano. So, uh, ganun na lang guys. Private ko na lang. Thank you din sis sa ano, reminder mo. At uh, actually, although alam ko naman yan. Although si Corinne okay lang. Alam, alam ni Corinne yan. But yung isa, yes, totoo yun. Medyo mas maselan yung isa. So, ayan. So, mas okay na lang.
Bakit ba bawal mo nang i-cover ang face ni Lily?
Private na lang. Ha?
I-cover mo nang bitan mo face.
Wala na nga tayong ganun dito. Hindi naman parang yung si Judy kasi kaya niyang takpan-takpan kung anong dapat takpan.
Ah.
So, ako walang ganun guys. Mahal yun. Mahal yun. Pag binili mo yung mga ganun pang-edit, mahal yun.
Really?
Yung pwedeng takpan yung mga number, yung mga number ng bahay mo. Ganun, mahal yun. So, magpapaalam na ako guys. Thank you so much guys sa lahat ng nanonood pa rin. Nandyan pa rin, na walang sawang sumusuporta pa rin sa vlog ni Ate Lay. Ayan. So, thank you so much guys.
Oh!
At, uh, ayan pala.
Tignan niyo to, oh. Bagong iPad holder.
Hindi ako <laughs> makapagpaalam pa. Ha?
Bagong iPad holder ko.
Ayan oh. Mas okay daw. Mas gusto mo yan?
Yeah.
Ako parang mas okay man yung one monkey.
Kasi ito pwede mo lang tanggal.
Maraming nagtatanong nun. Yung monkey stand ni Ayan tsaka to, mga Amazon lang yan guys. So, ang itatype mo lang,
Mm-hmm. Amazon um iPad um iPad stand.
stand.
Patapos yung monkey ten dollars, ito six dollars.
Oh, mura lang yun guys. Tumagal yun ha.
For a year.
Oh.
Pero naupuan kaya nasira.
Oh, yun lang yun. Pero parang two years na.
Pero kung di, kung di naupuan, edi nag-last pa rin yun.
Yo, okay pa rin. Okay. So, ayan. Magpaalam ka na. Thank you so much for watching.
Bye! Pero yun talaga mas better kaysa dito.
So, ayan guys.
<laughs>
Thank you so much sa panonood guys sa inyong lahat.
Pero mas maganda to eh.
Mm-hmm.
<laughs>
So, ayan guys. Maraming maraming salamat. Di nyo lang alam guys paano ako na, paano nyo ako napapasaya sa mga views nyo, sa mga comment nyo. Thank you so much kung hindi ko kayo lahat na re-replyan. Minsan, tinatry ko mag-reply guys, pero hindi ko na re-replyan lahat. So, pasensya na talaga guys ha. Pero thank you so much. At as always, maraming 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 salamat po. Hanggang sa muli. Bye!